May ako yung madamage dyan eh. Ano ba yan?
Uy, sa bike yan ba? Baka nagkamali kang order. Oh mga boss, mayroon tayong isang taong tutulungan na mabait. Tsaka karapat dapat na siya ay mabigyan ng tulong dahil kanyang, kanyang bike ay medyo nagsiship na ng kusa. May kalumaan na rin, kaya palitan natin yung ano niya, group seat niya. Okay, thank you. Andiyan yung kasabot natin.
Baba. Baba, mahulog ka. Bay, wala kang radyo? Kanina pa ako radyo sa'yo. Yun, may delivery sa'yo ba yun? Sa'yo to, di ba?
Ayun, binibigay na niya.
Di, sa'yo yun. Nandun na kay... Sa akin na yung ano, May. Saan yung binigay sa'yo na ano, resibo? Yung papel. Akin nga.
Sa akin?
Sa, sa'yo na kapangalan eh. Dito daw eh, Victory.
Wala naman ano?
Hindi, Rico A D daw eh. Pangalan, ito. three nine fifty, naghintay doon.
Wala ko ano. Pinapay ba doon?
Oh, kanina, kanina ko pa nga eh.
Ano ba yan?
Eh, Rico. Ay di, basta sa'yo. Nandun sa Viper naghintay. Yan, bayaran mo daw yan, bay.
Ha?
Bayaran mo daw yan. Punta mo doon. Rico A D, di ba? Kanina pa ako nagradyo ng radyo sa'yo.
Address na sa akin ba yun?
Ha? Naka-address sa'yo?
Oo, ito.
Sino mo daw nag-order niyan?
Di ko nga alam.
Oh, puntahan mo doon ba? Nandun nga. Naghintay sa'yo. Rico A D nga, dito daw sa Victory.
Sino nag-order niyan?
Ano no may ano yun?
Dinala ko dito nga. Dinala ko dito. Sabi ko, sige, anuhin ko na lang. Puntahan ko doon. Sabi niya, pa-asap na lang sila. Kape niya.
Laki nito.
Hindi, Rico A D nga pangalan. Hindi nakalagay doon eh.
Wag kamali.
Hindi, Rico A D. Nandito daw sa Victory eh. Punta mo doon, bay. Kasi naghintay doon eh. Kanina pa ako nagradyo sa'yo eh. Dinala ko na lang. Oo nga! <laughs> Totoo. <laughs> Ayaw maniwala.
Sino pala nag-order niyan, bay?
Puntahan mo doon, bay. Hintayin kita dito. Ay, ano, ako muna dito.
Ano yan ako? Ano pira dito ganito?
Hindi, kausapin mo na lang siya.
Ha?
Kausapin mo siya. Kausapin mo kung ano yung, ano, ano yung, kasi sa'yo nakapangalan doon eh.
Rico E D, kaya kinuha ko na lang kasi alam ko ikaw naman, wala namang ibang Rico dito, ikaw lang naman eh.
Oh, ito guys, so mayroon, mayroon delivery dito pero wala naman siyang in-order. Yun ang mahirap dyan.
Yun.
May,
Di, ikaw doon. Puntahan mo, bay. Sige, hintayin mo na kita dito.
magkano daw yan?
Laki nito, oh.
Oh, wala kang perang ganyan.
<laughs> Ay, nagkamali na ano, puntahan mo doon bay.
Di, ikaw talaga, bay. Rico E D nakapangalan.
Wala namang pangalan nito, oh.
Nandun sa Viper eh. Radyo mo.
Pero ano pala yung nandoon? Tingnan mo.
Tan
Wala namang pangalan nito.
Tingnan mo muna yung ano. Ito guys, so wala daw siyang delivery.
Saan ni bay?
O, ito yung delivery sa kanya pero wala daw siyang delivery. Delikado ito mga ganito, baka scam ito.
<laughs> may scam ka talaga, patay ka talaga bay.
Niloko na bay.
Totoo yan, bay. Hindi ako nagbibiro sa'yo. Totoo. Puntahan mo doon sa ano.
Wala bang pangalan ko dito?
Ah, doon sa gate yung ano, may-ari.
Nandun nga, Rico E D ang pangalan. Papirmahin niya ako, ayaw ko. Kasi, may ako yung madamage dyan eh. Ano ba yan?
Uy, sa bike yan ba? Baka nagkamali kang order niyan ba?
Bike to bay.
Isa ng bike to.
Mamahalin siguro yan.
Baka kay ano to, bay? Sa'yo lang pinangalan.
Mm.
Kasi mahal to. Oh.
<laughs> Tumawa ka ba ya?
Ay, bay.
Ang mahal nito, bay. Kasi mga original pyesa to.
Oh. Oh.
Original pyesa ng bike to.
Original pala yan, bay.
Kanino po to?
Bay.
Kanino po to?
Oh, yan ang yan ang bigay namin sa iyo. May sponsor tayo eh.
Uy, salamat.
Oh. Ano masasabi mo sa sponsor?
Salamat, bay.
Huwag mo na lang pangalanan.
Salamat sa sponsor. Maraming maraming salamat.
Oh. Oh.
Merry Christmas.
Kanino po to?
Totoong ano pala to, bay, oh.
Maraming maraming salamat at malaking
Pero ano ano na anong naramdaman mo na nag mayroong deliver sa iyo, wala ka namang order?
Kuya, kuya,
tuwa, bay.
Ano pala, bay?
Tuwa ka. Oo.
Oo, kasi wala naman akong ganitong halaga.
Tingnan mo yung
Wala akong ibabayad ng ganitong halaga eh.
Oo.
kuya,
Maraming maraming salamat sa mga sponsor.
Oo, sponsor natin, oh.
Sa iyo, bay. Maraming salamat, bay.
Ito, ito yung bike niya, oh.
eight pala yung ano, bay. Eh, ano pala to?
Ay, ito sana nag-deliver.
Ah,
kuya.
twelve speed. Ano to, bay? Ah, mahal to.
Oh, thank you, bye, ha. Ay, mo sa Oh, ito yung kasama natin sa prank,
twelve speed, di ba?
Oh, thank you.
oh. Oh, okay, thank you.